Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino. Ang industriya ng sexy films ay kadalasang nagbibigay ng mataas na talent fee kumpara sa ibang uri ng proyekto. Dahil dito ay maaaring magkaroon ng artista ng mas matatag na pinansyal na pundasyon, makapag-ipon at magkaroon ng pagkakataong umangat ang antas ng pamumuhay. Maraming artista ang unang nakilala sa pamamagitan ng sexy roles. Dahil dito, kung kaya't tumaas ang kanilang visibility sa industriya. Kapag mas kilala ka, ay mas maraming oportunidad ang dumarating. Kapag napatunayan ng isang artista na kaya niyang gampanan ng isang mature o daring role, ay nagiging daan ito upang mabigyan siya ng mas malaking proyekto. Malaki ang posibilidad na makakapasok na siya sa mga genre katulad ng drama, action, comedy, hosting at maging mga endorsements. Pero ang trabahong ito ay may ilang negatibo at delikadong epekto sa isang relasyon. Bagamat hindi ito otomatikong sumisira, pero may mga karaniwang isyong pwedeng lumitaw kagaya ng selos at insecurity. Natural na maging seloso o kabahan ng partner kapag may eksenang sensual o intimate sa pelikula. Maaari itong magdulot ng insecurity, lalo na kung nararamdaman ng partner na mas marami ang atensyon ng publiko kaysa kanya. Natural na maging seloso o kabahan ng partner kapag may eksenang sensual o intimate sa pelikula. Kapag hindi napag-usapan ng maayos, ay nagkakaroon ng pagdududa, lalo na kung madalas ang intimate scenes o may rumors na ibinabato sa celebrity. Kung mahina ang komunikasyon, ay madaling lumaki ang maliit na duda at diyan napapasok ang tinatawag nilang trust issue. Si Gina Lima ay isang 23 anyos na modelo at content creator na may koneksyon sa Viva Max. May malakas siyang followers sa social media kagaya ng TikTok, Facebook at Instagram, kaya kilala siya bilang rising star. Ayon sa ulat, nagmula siya sa Bayugan, Agusan del Sur at lumipat sa Quezon City para sa kanyang karera. November 15, 2025, nag-inuman sina Gina Lima at ang dati niyang nobyo na si Ivan Cesar Ronquillo sa mismong kondo ni Gina. Kinabukasan, November 16, ay lumipat sila sa bahay ni Ivan sa Quezon City at doon sila natulog. Bagamat sinasabing mag-ex na sila, pero natulog sila sa iisang kwarto. Nang magising si Ivan ng gabi ng November 16, ay napansin niyang hindi na gumagalaw si Gina, unresponsive, kaya tumawag siya sa kanyang ama. Dinala nila si Gina sa Quezon City General Hospital. Pagdating doon ay idineklarang DOA si Gina Lima ng Viva Max. Ang inisyal na ulat ng pulis ng QCPD ay nagsabi na ang sanhi ng pagpanaw ay cardiorespiratory distress.
So ang sabi po ng doktor, katulad nga po nito, heart congestion and congested lungs, yung Parang bumigay daw po ang puso, parang ganun. Parang humina yung puso niya at saka lungs niya. Kumbaga sa layman's term natin is nanikip yung dibdib. Yun po yung paliwanag po ng doktor.
Nang pumutok ang balita sa social media ay kaagad na nagsilabasan ng mga chismis na sinasabing binubugbog ni Ivan si Gina na posibleng dahilan ng kanyang pagkatodas. Subalit ayon sa QCPD, sa inisyal na investigasyon ay walang palatandaan ng matinding komosyon sa kwarto ng mag-ex. May nakita silang kaunting pasa sa hita ni Gina, pero iniulat na tuldok-tuldok lamang ito. Sinuri rin ang leeg at mukha niya para sa senyalis ng strangulation o pagpipigil sa paghinga. Pero ayon sa pulis, wala silang nakita na ganoong marka. Nang halughugin ang bahay ni Ivan ay natagpuan ng tableta at isang hinihinalaang ipinagbabawal na damo. Kaya hinihintay pa ang resulta ng toxicology exam para malaman kung may kinalaman ang droga sa kanyang pagpanaw. Ayon sa medico-legal autopsy, walang fatal external injuries si Gina. May non-fatal external injuries lang. May nakita ring heart congestion at congested lungs na tugma sa naunang konklusyon ng cardiorespiratory distress. Dahil dito, kung kaya't hindi pa matukoy ang eksaktong dahilan ng pagkatodas, hinihintay pa ang toxicology result para sa iba pang possible cause of death. Ayon sa QCPD, ang ex-boyfriend na si Ivan ay itinuturing na testigo at hindi pangunahing suspect. Wala raw palatandaang sinaktan pisikal si Gina ng kanyang dating kasintahan kagaya ng mga kumakalat sa media, kaya hindi siya pwedeng madiin dito. 3 araw pagkatapos ng pagpanaw ni Gina ay natagpuang todas si Ivan sa parehong bahay kung saan natodas ang ex nitong si Gina. Ayon sa pulis, tinapos ni Ivan ang sarili niyang buhay. May mga post rin sa social media si Ivan na nagpapakita ng emosyonal na pagdadalamhati para kay Gina. Sinabi rin ng pulis na may social media bashing kay Ivan pagkatapos ng pagpanaw ni Gina, kaya isa rin itong factor na iniimbestigahan. Lumilitaw na may mga post siya sa social media na naglalaman ng pagmamahal niya kay Gina at may bahagi na tila nagsasabing susunod siya sa kanya.
Susunod ako sa iyo, Gina, kahit saan ka mang naroroon.
Kinumpirma ng medico-legal report na may heart congestion at fluid sa baga si Gina. Ang kaso ni Gina Lima ay puno ng kontrobersiya sa publiko dahil sa mga alegasyon na posibleng pananakit. Ngunit sa ngayon ay wala pa ring matibay na ebidensyang nagsasabing iyon ang sanhi ng kanyang pagpanaw. Ayon sa pulis at sa kanilang investigasyon, may posibilidad na kasangkot ang ipinagbabawal na bisyo dahil sa nakita nilang tableta at posibleng iligal na damo. Kaya hindi dapat isinasara ang kaso hanggat hindi lumalabas ang lahat ng resulta mula sa laboratorio. May ilang tao na nakaranas ng matinding emosyonal na paghihirap kapag biglaang namatay ang kanilang kapareha, at sa ilang kaso ay maaari itong humantong sa pag-iisip o pagtatangkang utasin ng sariling buhay.
Para sa maraming magkasintahan o mag-asawa, ang partner ang nagiging sentro ng kanilang buhay. Kapag nawala ang mahal nila, pakiramdam nila ay wala ng direksyon o dahilan para magpatuloy. Ang tanong, ito rin kaya ang rason kung bakit nagawa ito ni Ivan Ronquillo? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.